Guys, kumusta kayo guys? Ayan, magluluto tayo ngayon ng pansit bihon. Ayan, syempre meron tayong carrots, tsaka yung ano natin, Baguio beans. Ayan, ito yung Baguio beans natin. Syempre meron din tayong repolyo. Ito yung repolyo natin guys. Ayan, pabalatan natin. At syempre meron tayong kikiam. Ito yung masarap pansahog sa ating ano guys, pansit. Kikiam, ayan. Favorite nyo ba yung kikiam guys? Ako, favorite ko yung kikiam guys. Masarap siyang pansahog sa pansit bihon. At kunin mo yung ating bihon. Ayan, mag-ano tayo ng Baguio beans. Ito yung pansit bihon natin guys. Ayan. Ulam natin for today. Ayan, maghiwa-hiwa na tayo ng ating Baguio beans guys. Ayan, yung Baguio beans natin. Ito yung ulam natin for today. Magpansit tayo. Simpleng pansit lang guys. Magsimpleng pansit lang tayo. Ano ba ulam niyo guys for today? Guys, ayan yung ating gulay. Ready na para sa ating pansit. Ang sarap. Ito na yung ating kikiam. Ito na nga guys yung ating karne. Ayan, kailangan muna natin siyang prituhin guys. Yung nagmamantika siya guys para maging crunchy yung ating karne guys. Ayan, para mas masarap yung ating pansit. Yung ating bihon pala guys, ayan, inano ko siya sa tubig, binasa guys. Binabad muna natin ng 5 minutes at ayan, para malambot siya guys, para hindi matigas at mas madaling maluto yung ating bihon guys. Pag hindi mo kasi guys binasa sa tubig, matigas yung ating bihon. At ito na yung ating repolyo. Syempre, hinugasan muna natin. Ayan. Ito na nga yung ating karne guys. Ayan, Kulay brown na siya guys. Ayan, kailangan pa natin siyang crunchyhin. Ayan, crunchy na nga guys. At nilagay ko na yung ating kikiam. Masarap kasi guys yung ating kikiam, yung priprituhin guys. Mas masarap siya guys pag prituhin para mag-ano yung kanyang aroma guys. At saka para maging crunchy yung ating kikiam. Ayan, kailangan natin lutuin ng maayos yung kikiam para lahat ay ano guys, masarap, maging crunchy. Ayan, crunchy na nga yung ating karne guys. Ayan, nilagay ko lang sa gilid para pagkatapos maluto ng ating kikiam, ilalagay ko na yung ating bawang at saka sibuyas. Ayan na nga guys, ito na yung ating ano, bawang. Ilalagay na natin, pero kailangan muna natin tanggalin yung ating kikiam. Ayan. Ilalagay lang muna natin sa gilid. Lulutuin muna natin yung ating bawang. Ayan. Para mabango yung ating pansit, kailangan lutuin ng maayos ang ating bawang. Yung kulay brown na siya guys, para mabango yung ating pansit guys. Kailangan maluto siya ng maayos. Mas masarap kasi guys yung kulay brown na yung ating bawang kasi mabango siya guys pag niluluto siya ng maayos. Ayan. At syempre, nilagay na natin yung ating sibuyas. Ayan. Ito yung ano natin guys, pansahog. Wala na tayong hulabtog guys. Ito na lang yung bawang at saka sibuyas. At syempre, ilalagay na natin yung ating gulay. Ayan, yung unahin natin yung ating carrots kasi mas matagal siyang maluto. At Baguio beans. Ayan, ilalagay na natin yung ating Baguio beans kasi sila guys yung matagal maluto, kaya sila yung uunahin nating lutuin para maging ano yung kanilang ano guys, yung pagkaluto para maging pantay-pantay. Ayan. Siyempre, kailangan muna natin haluin ng maayos para maluto siya. Ayan. Hindi natin siya guys lulutuin ng ano guys, yung half cook lang yung pagkaluto natin. At syempre ilalagay na natin yung ating repolyo kasi hindi masarap yung gulay guys pag overcook. Nawawala yung kanyang sustansya at hindi na masarap yung gulay. Ayan. Syempre nilagay na natin yung ating repolyo kasi Naluto na yung ating carrots. Repolyo naman yung ating ilalagay. Ayan, haluin lang natin ng haluin. At syempre, lalagyan natin ng asin guys. Kailangan muna natin maglagay ng asin. Hindi talaga mawawala yung ating asin. At syempre, nilagyan natin ng toyo. Kailangan natin lagyan ng toyo guys. Ayan. Para masarap yung ating pansit. Ayan. Haluin lang natin ng mabuti. O sige, halo-halo lang. At ito na yung ating patula. Ihuhuli natin yung ating patula guys, kasi yung patula mabilis lang maluto. Ayan, ito yung panghuli nating gulay guys. Masarap yung pansit pag maraming gulay. Gusto ko talaga pag nagpansit ako, maraming gulay kasi para satisfied tayo sa ating kakainin. Ayan. O, diba? Kailangan natin haluin ng mabuti para maluto ng maayos guys. Ayan, halo-halo lang tayo. At maya-maya ay tatanggalin na natin yung ating gulay guys. Yung pagkaluto lang natin nito guys, yung half cook lang. Huwag nating i-overcook yung ating gulay. Ayan, syempre, halo-halo lang tayo. Ayan na nga guys, tatanggalin na natin yung ating gulay kasi ma-overcook.
Tayo.
Ayan, nilagay natin sa lagayan at magpapakulo na tayo ng tubig. Ayan, papakuluin muna natin yung ating tubig. Nilagyan natin ng guys, tuyo at saka asin. At naglagay din ako ng Knorr guys. Nilagyan ko ng Knorr. Ayan, kumulo na nga siya guys. Nilagyan na natin yung ating bihon. Ayan. Tingnan nyo guys, mabilis siyang maluto kasi binasa natin yung ating bihon. Yan ang purpose guys, para mabilis maluto yung bihon at saka hindi matigas guys. Hindi tayo mahirapan sa paghalo. Ayan, haluin lang natin ng maayos para lahat ay maluto yung ating bihon guys. Ayan, yung guys, yung walang matigas, 'di ba pag nagpansit tayo ng bihon, minsan may matigas na. Hindi naluluto. Ayan, nilagyan ko na ng gulay guys. Yung ating gulay, nilagay ko na. Bali, tinanggal ko siya guys para hindi siya guys, malanta yung ating gulay. Hindi siya lutong-luto. Ayan. Siyempre, hahaluin natin ng maayos. Ayan, konting halo lang tayo para maluto na yung ating pansit.
Ito na nga guys, ayan, konting halo na lang yung ating pansit ay maluluto na to guys kasi luto na yung ating gulay. Ayan, ready to eat na tayo.